Ay, ang ganda ng simbahan. Oh, guys, oh. Eto na nga, dumating na kami sa Japan, Japan. <laughs> Syempre, pagpasok namin, guys, dito talaga ako namangha, no? So, at saka syempre, first time kong nakapasok sa ganito, eto siya, tingnan nyo naman. Kailangan, bago ka umakyat doon at umupo sa magandang upuan at super relax talaga, kailangan mong iiwan ang iyong tsinelas. Hindi pwedeng iakyat. Tingnan nyo naman, iwan talaga lahat. Ah! Sige! Iiwan ang tsinelas, ha?
Oo.
Iwan, iwan.
Iwan.
Sige na, order na kayo.
Dito yung manager, oh.
Parang sakto yung ano natin, na, oh. Manager daw dito, eh. Ito na talaga ang masasabi kong mark the date na sobrang saya talaga namin. At syempre dahil vlogger nga tayo, hindi talaga natin kakalimutang mag-video video. Aba, syempre. So ito na nga, pagpasok namin, talagang nagustuhan ko talaga yung location na dahil napakaganda and super relax ka talaga pag nakaupo. At nag-order na nga kami dito ng aming o-ordering pagkain. At meron pa naman kaming three hours dahil after dito namin kumain, magsusundo pa kami ng aming mga anak sa eskwelahan. Sobrang hirap mamili ng pagkain basta maraming pagpipilian. <laughs> So yun na nga, habang namimili sila at naglilista sila ng kanilang orderin, sabi ko kayo na bahala sa food ko. Syempre yung walang pork dahil hindi ako kumakain ng may pork. Syempre dahil social tayo ngayon dahil nandito tayo sa Japan, Japan. O diba yung tubig na iinumin namin dito ay galing pang Fuji.
Oo, oo, te.
Galing pa ng Fuji yung tubig. Mm, ang sarap. Ito na nga ang order namin na ibang food. Ay grabe guys, napakasarap ng mga pagkain nila dito. Po siyang kiwi na drinks, talagang hindi siya powder, no? Pure talaga siya na fruits. At saka yung strawberry na may lemon. So yun na nga, yung Hiromitsu na to, hindi ko naman talaga alam ang restaurant na to. Kundi ito dahil sa kasama namin dito na nakakain na dito at sabi niya napakasarap daw dito at napakalinis. And very affordable lang naman ang mga price ng kanilang mga pagkain na talaga namang healthy at napakasarap naman talaga.
Talaga.
Today, so dahil birthday ni Tyler ngayon at yung mga bata tapos nang kumain ng Jollibee sa school, so kami mga nanay, after ng lunch ng mga bata, so okay na sila, busog na, so kami namang mga nanay. Dahil sa bahay, hindi na po talaga ako nagluto dahil wala nang time at hindi na talaga kaya ng aking power.
Dahil si Talia pumapasok na at magkaiba sila ng schedule ni Kuya. Kaya ayun, so dito na lang kami kakain. Para maiba naman ang location namin at yung mga kasama ko na to is mga neighbor ko rin to. Yung mga anak nila is classmate ni Tyler. So kami-kami lang. So bonding na rin po namin ito. Syempre deserve namin itong mga mami na habang kumakain, nagkikwentuhan kami. Syempre nagchichismisan kami sa aming mga anak. O diba? Dahil today is car day din po ng aming mga anak. So sobrang saya kasi magkakasama kami. At syempre sobrang thank you namin dahil itong magandang mami na yan ay may-ari ng sasakyan na aming sinakay na talaga namang nagsiksikan kami para makarating lang sa aming pupuntahan. Kaya naman ang saya-saya ko dahil nakarating ako dito. Marunong ka pala mag-chopstick, te?
Kunyari lang.
<laughs> At eto na nga guys, ang gusto kong tikman dahil nakikita ko to sa online mga nagmumukbang. Sabi ko sarili ko, ano kayang lasa nito? So eto na nga, titikman na natin.
Ang hindi marunong mag-chopstick, hindi makakakain ito ah. <laughs> Ah.
Ilagay mo yung color green dito.
Saan ito?
Yes.
Maanghang to, te, di ba?
Yes.
Yan.
Ito na lang. Ito yung green. Ito o yan.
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 Eh, maanghang yan.
Yes.
Oo, hindi masarap yan, te, pag hindi lagyan nito.
Ganon?
Oo.
Oo, yung talaga sawsawan ng I-try nga natin.
Ay, bahala kayo dyan. Dahil I-try nga natin. So, ayun na nga, natatawa ako dahil ayaw nila ng maanghang. <laughs> Eh, syempre, hindi naman masarap to pag walang anghang, o diba? So, try natin, syempre. So, yung kulay green kasi na yun, wasabi ata yun. Tama ba ako? So, yung maanghang talaga yun. So, kanina, sabi ko sa mga kasamahan ko, huwag kayong kumain pag hindi kayo marunong mag-chopstick. Pero ako hirap na hirap din pala sa chopstick. At eto na nga, unang subo. Ay, oo nga, masarap nga talaga siya. Grabe. Kaya pala talaga mahal siya kasi masarap. <laughs> So at least, diba, natikman ko na siya. Ganun lang naman talaga tayo eh. Pag meron tayong mga pagkain na hindi natin natikman, so syempre, yung naku-curious tayo kung ano ang lasa, aba syempre guys, pangarapin nating tikman, diba? Ang tawag pala nun guys ay fresh salmon. Salmon. <laughs> Salmon. Ah, basta, salmon. <laughs> O, seven hundred pesos pala yan. Grabe, di ba sulit kasi ang sarap. Hindi na ako maiignorante dahil natikman ko na. <laughs> O, diba? Syempre, kain is life. For today's kainan pala, wala pala akong rice. Ligtas ako ngayon sa bahaw na may dukot. <laughs> At eto na nga, inihain na sa aming lamesa ang ramen na talaga namang ang sarap humigop ng sabaw dahil maulan-ulan ang panahon. Alam nyo, ang ramen na to sa isang order ay pang dalawang tao. So ang ginawa namin, umorder kami ng apat na order. Kaya naman sila na ang bahala naghahati-hati. Tingnan nyo naman, oh, kalahati lang yan ha, pero grabe, napakarami. Talagang sulit na sulit talaga. So abangan kung mauubos ba talaga namin ang mga pagkain na to. At ito na yung akin ay seafoods ramen. So excited na akong tikman. Tingnan nyo naman yung sabaw, umuusok-usok pa. Grabe, ang sarap. Kahit hindi ka na mag-rice sa pagkain na to, talaga namang mabubusog ka talaga. Lahat ng pagkain dito napakasarap. Itong kiwi juice talagang fresh fruits talaga siya. At ito na nga ang yayabang naming umorder pero hindi pala namin naubos. <laughs> Syempre, matik yan. Isya-sharon talaga natin yan kasi binayaran natin yan eh. O, diba? Ang dami pa niyan, sayang. So, dalhin natin. <laughs> Tingnan mo, kukuha na ng plastic o kanya-kanya na ng pasok. <laughs> Nagkakahiyaan pa yan. Yun nga yung kanta ni Sharon eh na, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. <laughs> Ay, sa plastic pala at styro. <laughs> So ayun na, hindi ko talaga makakalimutan ang araw na to. Talagang ang saya-saya ko talaga. And thank you so much sa lahat ng mga mami na tropa pips ko na talaga namang sinamahan ako ngayong araw na to. At alam ko namang masaya din sila, syempre. Pero kita mo naman yan, hindi na yan sila makakatayo sa sobrang busog. <laughs> So hindi talaga kami nahiya na nag-take out talaga kami, no. Dinala talaga namin yung aming tira-tira. <laughs> Wala talagang natira, wala kaming itinira. Talagang dinala namin lahat. <laughs> So ayun na nga, hanggang dito lang po ang aking video. Thank you so much for watching. Dahil hirap na rin po ako sa voice over. <laughs> Para na akong nababaliw.